Matagal-tagal na ring nababalitang babae ang hanap o tomboy ang Starstruck Season two Ultimate Female Survivor na si Ryza Cenon. Nang magkaroon ng pagkakataong sagutin ang issue, ito ang reaksyon niya.
Hindi, hindi po. Hindi, hindi ako tomboy. <laughs> Natatawa talaga ako, di ba? Hindi po. Diyos ko, tagal ng issue yan sa akin. Hanggang ngayon ba, hindi pa rin siya namamatay. Starstruck pa lang ako, ini-issue na akong tomboy.
Dahil sa issue ng pagiging tomboy, naisiwalat tuloy ng dating survivor ang tungkol sa kanyang recent relationship.
Bakit nai-issue akong tomboy? Kasi may boyfriend naman ako na six years yung relasyon. Pero ngayon po, wala na kami. Hindi ko lang masyadong pinag-public.
Mm.
Kumbaga, private, ano ko na kasi yun. Kumbaga, inilagay ko sa private side ko kasi para hindi magulo. Kasi hindi rin naman, ah, showbiz yung tao.
Mm.
So, kaya hindi ko ganun inilabas. Kaya yung iba siguro hindi alam na nagka-boyfriend ako. Kaya naisip nila na tomboy. Siguro tomboy ako kasi wala siyang mapakilalang boyfriend. Siguro sa tagal na rin eh. Napagod na rin ako. Minsan nangyayari daw talaga yun.
Mm, parang may hinihintay ka ba na sabihin niya or mag-propose sa'yo?
Yung wala naman. Hindi naman. Hindi naman sa ganun. Sabi nga nila, fall out of love.
So, ikaw yun?
I think ako yun. <laughs> Hindi, ako nga yun. Ako nga po yun. Walang, walang third part, third party or what. Wala, wala po. Ngayon, medyo hindi pa ganun kaayos, pero sana in time, maayos.